Ayan. So, ayan. Pati yung pipino, yung umaakyat na. Oh. Bubunga na yan, yung bulaklak na. Ito pa isa, oh.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yo mga kabosing, magandang magandang hapon. Bale, karugtong lang ito ng vlog ko kanina. So, sinamantala natin mga kabosing, ano, yung pagkakataon na umuwi tayo ng Batangas at dito tayo sa may ano, part ng Mayasang pa rin sa aming barangay at pauwi na kami ng ano, ng Cavite. So, yan. Mga kabosing, hindi ko akalain na may mga ganitong mga pasilidad o mga mga bah-, kabahayan dito sa ilalim na to. Napakaganda nito. Ano kaya to? Siguro yung may-ari nito ay hindi taga rito mismo. Siguro mga dayo. Ayan oh, may swimming pool mga kabosing oh. Ayan. So nung araw, nung dito pa ako, ay wala namang bahay dito sa lugar na to. Ayan. Bali ito ay araruhan o taniman ng mais. So ayan oh. Ano kaya to ni? At hanggang dito mga kabosing ay overlooking pa rin. Bale, andun pa rin yung Taal Lake. Kaso hindi na nakikita yung ano, yung hindi na nakikita yung ano, yung uh, bulkan. Natatabunan na ng ano. So, ano kaya ito ni? Ano to?
Ano yan?
Hindi ko nga alam eh.
Ah, baka ano yan, event place.
Hmm. So ayan, napakaganda ng lugar na ito at sa totoo lang mga kabosing ay ako na may busog pa. Kaya lang yung misis ko ay matutuwa ng kumain dito. Pagbigyan na lang natin mga kabosing at nagpipicture taking sila dito. So ayan, kakain mo na daw kahit busog. Tingnan, makita lang ang ano. Ano nung order nyo?
Batchoy lang. Wala lang.
Batsoy. Batsoy lang. O, dito tayo. Ang part na ito mga kabosing ay nakahang oh. Bali may silong siya. Di ba? Ayan oh.
So, buti hindi na ito inabot ng ano, ng kalsada para ay pagpapalapat ng kalsada. At yan yung kabila, yung part ng Calaca. Dito naman ay ang Laurel. Diyan yung ano, yung barangay elementary school, at diyan ako nag-aaral mga kabosing sa lugar na yan. Kakain tayo dito sa ano, sa lugar na to. Napakaganda ng place. Ah, kain tayo at nagsombrero tayo mga kabosing kahit tayo ay hindi sanay. Dahil <laughs> kung mapapansin niyo mga kabosing, pag nagsusombrero ako ay naiirita ako. Kaya so ayan. <clears throat> Bali iniwan ko na yung ano, yung pampasweldo ngayong nakaraang week, tapos nag-iwan ako ng ano, pinakapetikas sa kanila para once na may kailangan sila ay may madudukot sila doon. Dahil nga medyo may kalayuan at hindi kami nakakauwi. So meron andun, andun naman yung mga kapatid ko, sila naman ang pinaghahabilinan ko. At napakahirap din talaga mga kabosing nagpapagawa ka ng bahay na malayo sa pinagpapagawan. Kaya lang, naumpisahan na natin. Kinakailangan natin i-survive mga kabosing. At ngayon ay andiyan pa rin siguro si nakapanalig sa Tamayo. Eh hindi na tayo makakadaan dahil may mga asikasuhin pa tayo sa Cavite. Talagang yun nga, magdadalaw tayo dyan, eh medyo kahulang oras natin. Kaya ang ginagawa ko, pag umuwi ako dito, ay kinakailangan naglalaan ako ng mahabang oras para at least hindi tayo nagmamadali. Ano in order?
Dalawang batch yun.
So, ayan. Ang kabila ay Laurel mga kabosing. Taal, Talisay, Tagaytay. Then, pag-ikot mo, pagkabila, Calaca. Calaca, Balayan. Going to Lemery. <coughs> Ayan. Mga kabosing, uh, share ko lang na nung elementary ako, ano lang eskwelahan ko, yan. Tuwing lunch break, ay dito kami tumatambay ng mga klase ko at dito nagsasaranggola kami yan sa lugar na yan. Kaya minsan nalilate kami pagbalik. Sasaranggola kami sa lugar na yan mga kabosing eh, dahil wala namang puno ito dati. Puro araruhan. Ah, ayan. So ang kabilang ito ay may swimming pool. Itong part na to ay anong unang na-develop dito at unang nabili. Ah, Barangay Pugahanan. Ayan. So, kitang-kita dito mga kabosing ang Tagaytay oh. Hmm. Kain muna tayo saglit and then uwi na tayo.
Batsay muna tayo mga kabosing, oh.
Chili sauce.
Busog pa naman talaga kami. Na-intriga lang kami sa kainan to. Ito, parang event place. Ah, ayan. Kain muna tayo mga kabosing.
Parang nagalaw siya.
Ako. Tayo.
Naiba.
Ano bang dala niyo? Anong dala niyo?
Ako kay kayo si ano nagi. Ano galing saan?
Galing sa? Ah, ano, ano kayo sa gate ng place? Sa gate? Saan saan ka ba na? Nasaan kayo? Ah, smart. Nasa gate pa kayo. Nasa, nasa gate na ba? Ano? Ganito, pagkapasok mo sa gate, sa may smile, kakaliwa ka, halimbawa nakaharap ka doon sa papasok, kaliwa ka agad pababa. Kaliwa ka, wala akong dyan eh. Wala ka. Hindi papasok ka sa gate, diba? Papasok sa smart renta, no? Galing ka labas, di ba? Pagpasok mo sa gate, kakaliwa ka agad pababa. Oo. Oo, kakaliwa agad pababa. Paugari yun. Pagpasok mo sa gate, nasa may smile, kakaliwa ka pababa. Kaliwa. Galing labas. Oh, pagpasok mo sa kaliwa, pagkang dulo, basta simento ka ako pababa ng ko, kakanan ka sa dulo. O kakanan ka sa dulo. May nakita kang jeep na kulay green, na brown ang gate ng ano, or kulay green na to.
Lala mo muna yan.
Tapos na tayo mga kabosing. Kain, no? Tayo dito. May swimming pool siya doon sa ano, sa kabila, oh. Parang event place to, oh. Ayan, oh. Yung itsura niya.
Hmm. Kaya mga kabosing, tapos na kami kumain. Uwi na kami. Dire-diretso na ito hanggang Cavite. Dito tayo kumain sa ano, anong restaurant to?
Ayan oh.
Ha? Gogo Grilling Station. Dito lang to sa along Diokno Highway sa may barangay Mayasang. Dito sa, sa dito sa ano, sa barangay namin dito na to sa highway. Ah. Hmm.
Sa susi. Tagal pang pansin. Mabilis lang naman. Ha?
Kaya mga kabosing, pauwi na tayo ng Cavite. At mukhang hindi na uli umulan. Mula na kami dumating. Kanina pag-alis namin ng Cavite ay ulanan, pero pagdating namin dito, maambo na lang, tila na. So itong lugar na ito mga kabosing, share ko lang na nung ako'y bata pa, ay nilalakad ko lang to pag kami nagagawi kami sa lugar na to. Dahil nga ang aming eskwelahan dito ay malapit lang at madalang naman ang sasakyan dito mga kabosing nung araw. Kaya nilalakad lang namin to kahit gabi oh, pag nagagala kami.
So ayan mga bossing, dito tayo sa may ano, malapit na tayo sa boundary. At yun, nabisita na natin yung bahay. <clears throat> So medyo malaki-laki na yung nagastos natin talaga dyan. At siguro malaki pang mga gastos natin bago natin maayos lahat. Pero ang gagawin ko dyan ay unti-untiin ko yan talaga, hindi ko bibiglain. Pag may extra tayong budget ay ano, lalargahan natin. Pag wala, eh hindi man natin kinakailangan ma matapos yun ng madalian. Dahil pwede namang ano eh, kung maaari nga mga isang taon bago mayari eh, para hindi niyo masyado maramdaman. So, kung mapapansin nyo mga kabosing, ay medyo dieta pa rin tayo sa paggastos sa bahay. Dahil siyempre may mga pinaglalaanan din tayo na ibang gastusin. Tulad ng pag-aaral ng mga anak ko na meron pa akong tatlong nag-aaral mga kabosing. Ah, <clears throat> isang senior high pa at saka elementary. Kaya kinakailangan mas priority natin yung pag-aaral dahil yung bahay naman ay pwede naman sa huli at meron pa naman tayo matitirahan. At yung bahay na yun, pag mayayari, ay hindi ko alam kung talagang matitirahan namin. Siguro yun nga lang, pasyalan namin at hindi naman tayo Katulad ng iba <clears throat> na kinakailangan ng bakasyonan. At uh, pwede naman tayong ano, umuwi ang um, ng maliit lang ang bahay. Yan. Kaya update ko kayo lagi mga kabosing sa paggagawa ng aking maliit na bahay na yan. Dito sa lugar na ito mga kabosing, talagang pag nagkakaroon ng aksidente ay ano, ano, talagang hindi basta-basta dahil mabibilis ang takbo ng sasakyan dito eh. Hindi basta-basta ang takbo dito, kaya ako, sa tagal ko dumadaan dito sa sa highway na ito, eh, kabisado kabisado ko na. Kaya kahit nagmamadali ako, eh, kinakailangan ah, ang pagdadrive ko ay nasa tiyempo, hindi yung kaya mo magpabilis. Pero pag nag-alanganin ka naman, eh natataranta ka. Kaya kung kung isang driver ay kay ano, uh, naienggan yung magpabilis sa sasakyan, dapat buo ang loob mo, hindi yung pagka uh, nagkaroon ng uh, biglaan ay natataranta. Doon magkakaroon, magkakaroon talaga tayo ng aksidente pagka ganun. Kaya katulad niya ng mga kabosing, oh. Yung dalawang sasakyan yan, hindi na nakuha. Diba? Hindi na nakuha yung mga kabosing. Siguro, ang mga sakay niyan ay nagkaroon ng, ano, ng problema, kaya mas priority, priority nila yung kanilang mga sarili kaysa doon sa sasakyan. Sa tingin ko mga kabosing ay ano na yan eh. Mahigit ng isang taong nakatenga doon eh. Hindi na kinuha.
Yun?
Oo.
Yun? Parang
Matagal na yan. Parang hindi na nga isang taon eh. Parang kinalawang na nga eh. Kaya siguro nagkaroon ang problema noon na yung mga sakay, kaya mas inuna yung mga na-aksidenteng tao kaysa doon sa sasakyan.
May mga dyan. So ayan mga kabosing, dito na kami sa ano, sa Cavite. Kararating lang at hindi ko na pinasok yung sasakyan. May lakot tayo mamaya. Pagod tayo sa pagmamaneho. Parehas din dito ng ano. Dati, umuulan dito, tila doon. So sabi naman ng mga taga roon, ngayon lang umulan doon sa ano, sa <coughs> sa Batangas. At yan, pinakita ko, papakita ko sa inyo mga kabosing itong pinunla kong ano. Uh, ano nga ba rap-rap to? Pipino? Saka ano? Parang, ano nga yan? Upo ba yan o patola? Patola yata ang isa niyan mga kabosing. Pag hindi ako nagkakamali. Patanim natin. Ayan. Buhay na siya. Mas maganda dyan pagka dyan tayo magpupunla para pinaglilipat natin ay uh, madali na siyang mabuhay. Hindi ko tulad pagka din, din, dinirect natin ang tanim sa ano, sa lupa. So ayan yung mga unit natin, oh. Hmm. Puro gray, puro silver. Ayan. Puro ano, halos pare-pare sa kulay. <coughs> Yan pa lang nangyayari natin mga kabosing. So tingnan natin mga kabosing yung ano, yung tinanim natin isang araw. Kaso masyadong ulanan dito. Kaya tingnan natin kung nabuhay kaya. At ito ay pinabombahan ko ng ano, yung gamot sa damo. Kaso inilanam ng ubod ng lakas. Kaya hindi ko alam kung mamamatay kaya ito o hindi. Itong mga damong ito. Tinatamad mga kabosing ako magtabas eh. So ayan. Namatay. Hmm. Ayan, ginahukan ko yung mga ano, sili. Hindi ko lang alam kung mawawa, ano, kung mabubuhay ito. Ayan, nilagyan natin ng ano, akyatan ng ano, ng ampalaya.
Mukhang di siya namatay yung mga damo. Inulan kasi. Eto, unti-unti natin ah, linisin. At magtatanim pa tayo dito mga kabosing ng ano, ilang mga gulay. Ito yung mga natira ko lang dati sa ano, sa mga dati kong tanim nung nakaraang tag-araw. Ayan, minubuhay siya, kalabasa. Galing sa punla. Hmm. Ano pa ba yung iba? Tinanim ko yan eh. Ayan. Oh. Pitasin natin to. Mga talong na to. Ayan ang kalabasa. Hmm. Itong talong na to, pampirito to eh. Ayan. So, ayan. Pati yung pipino ay umaakyat na. Oh. Bubunga na yan, namumulaklak na eh. Ito pa isa oh. Hmm. Pag may dalawang linggo pa, may bunga na yan. Yan, binisita natin mga, mga kabosing yun. At ang daming makabunga itong talong na maliliit na ito. Ayan oh. Daming talong. Tulad nitong pipino ito, to, tulad nitong pipino to mga kabosing oh. Aakyat na siya oh. Hmm. Diretso na yan. Ayan. Nang last vlog ko ay ano, halos hindi ko na makita to dahil medyo dilim na. Ngayon ay samantalahin natin na maliwaliwanag pa. Dito sa kabila, binumbahan ko rin ng ano, sa damo, kaso biglang inulan ng ubod ng lakas. Kaya, ayun yung jeep yun. Lakas ng ano niya.
Ayan yun. Ayan oh. Dami pa rin tarang bunga ng talong oh. Ang dami mga oh. Lago ng pipinong to. Hmm. Yun ang galing mga kabosing pag may tinanim ka. At ang bunga ng guyabano, ang dami din oh. Hmm. Ah, nalaglag na yung isa. Oh! Hinog. Ayan. Nalaglag na. Wow. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabosing. Ang daming bunga ng kalamansi. Hitik ang bunga. So yan mga kabosing, at medyo hapon na. Dito na rin natin puputulin yung ano, yung video natin. So salamat sa pagsama na sa video na to. Galing Batangas. At tingnan natin kung tayo makakapag-video susunod na uwi natin ng Batangas. Dahil yun lang naman ang panahon natin para makapag-vlog. O yan mga kabosing, maraming maraming salamat. At sana po sa mga oras na ito ay nasa maayos kayong kalagayan. Until next video na lang mga kabosing. Sana po kayo mag-ingat kung saan man lugar kayo nandoon. Bye bye!